involving thirty-four reported missing persons engaged in e-sabong within the period of April eighteenth, twenty twenty-one to January thirteenth, twenty twenty-two. This series of sensational disappearances and abductions involving sabungeros in Manila, Bulacan, Laguna, and Batangas led the C I D G to create the Special Investigation Task Group Sabungero last January twenty-fourth, twenty twenty-two, in order to spearhead the investigative efforts of the Philippine National Police for the successful prosecution of these cases and eventual conviction of the suspects. For the case number one, sir, we have, uh, an update. If you can recall, in the last Senate hearing on March fourth, twenty twenty-two, the C I D G announced a breakthrough on its investigation pertaining to the incident that happened on January thirteenth, twenty twenty-two at Manila Arena located in Santa Ana, Manila, involving the disappearance of John Claude Inonog and five others who went to said arena while on board a white Toyota Tamaraw F X with plate number U G E three six eight to join a six-stag derby. Three witnesses surfaced in this case and executed their sworn statements identifying the suspects who are responsible in this case. Based on the sworn statements of a vital witness, he identified six suspects, while two other witnesses also identified two other suspects. The C I D G investigators were able to acquire electronic evidence such as C C T V footages and telecommunication subscribers information and traffic data that would support the testimonies of the witnesses. To ensure an airtight case for the prosecution of the suspects, the P N P legal officers and C I D G investigators thoroughly reviewed the sworn statements of the witnesses and other pieces of evidence. Last March eighteenth, twenty twenty-two, a case of kidnapping and serious illegal detention punishable under Article two sixty-eight of the Revised Penal Code was filed against the identified eight suspects and other John Does before the Department of Justice.
Can I go on with the update on other cases, sir?
Ah, no, just uh, case number one.
Yes, sir. That's yes, sir.
We'll go one by one.
That's our update.
Ano, ilang cases pa yan na may update kayo?
Uh, we have uh, <clears throat> two uh, updates for the out of the eight cases that we handled, sir.
Two cases.
We have uh, two.
Meron pang two.
Yes, sir. Uh, good development on our updates cases, sir.
Okay. Uh, dito muna yan sa first uh, case.
Yes, sir.
Sino yung uh, naging witness ninyo?
I'm sorry, sir.
Sino yung naging witness ninyo? Sa first case, yeah?
The name of the yes, sir.
Oo.
Can I give the name, sir?
Andito ba siya?
Yes, sir.
Ngayon? Saan?
He's on the the one in blue, sir.
Alias R V. Pwede bang mag-share ka sa amin sa nangyari? Ah, mag-swear in muna. Oh, hindi pala. Hindi, pa, hindi ka pa nakapag... Uh,
Yes po.
lahat na, lahat na. Sige. Thank you.
Ah, pa-request na lang po yung mga bagong bisita po ngayon nasa nakaupo rito na hindi pa nagsuswear in na pakitayo na lang po at mag-swear in po tayo. Tsaka doon po.
Point of inquiry, Mister Chairman. Point of inquiry. Are all three eyewitnesses present physically? All three? Okay, thank you.
Do you swear to tell the truth? Ay, yung tatlong pulis din po, kasama po lahat. Yung mga hindi pa ho nag-swear in. Pakitaas na lang po ang kanang kamay. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you. Please take seats.
Thank you. Uh, for info, uh, kayong tatlo, uh, for the information of this uh, honorable committee, especially our uh, Senate President will be the one uh, recommending to D O J for uh, your inclusion or admission into the witness uh, protection program. Uh, yung isa, sir, hindi pa na applyan. Pero itong dalawa, in-apply na namin and uh, uh, may approval na, Joe? Wala pa. Meron na? Ha? Provisional. May provisional approval na daw, sir, itong dalawa. So, huwag kayong matakot magsalita. Basta totoo lang ang sasabihin ninyo. Huwag kayong gumawa-gawa ng uh, statement na uh, kasinungalingan. Ha? Kahit na pwede ko kayong ipa-pull out from the Witness Protection Program pag kayo nagsisinungaling.
Yes.
And uh, you know, if you lie before this committee under oath, ha, while you're under oath, you are liable for perjury. Dapat magkaintindihan tayo dito. So, huwag pasubrahan. Yung katoto-, pawang katotohanan lamang ang gustong malaman nitong committee na ito.
Klaro tayo dyan. Okay, alias R V, i-share mo sa komite na ito ano yung nalalaman mo patungkol doon sa first case na sinasabi natin na nangyari doon sa uh, Santa Ana, Manila, sa Manila Arena.
Yes po.
Sige.
Ah, noong January thirteen po, may laban po kami sa Manila Arena, Six Tag Derby. Ngayon po, nung dumating po kami ng Manila Arena, alas kwatro po ng madaling araw.
Sandali ah, sandali. O, huwag ka nang matakot. Ipapasok ka naman na namin sa Witness Protection Program.
Apo.
Tanggalin mo na yung kuwan mo. Yes, sir. Tanggalin mo yung kuwan mo kaya hindi marinig. Hindi, hindi maklaro yung pagsasalita mo. Hindi yung, yung mas mo, mas. Yan. Okay. Sandali. Bakit ka nga dito naisama? Tanggalin mo, tanggalin mo. Kaya hindi ka marinig. Yan, okay na yan. Bakit ka naisama dito? Anong papel mo dito sa pangyayaring ito? At taga saan ka? I-introduce mo sarili mo.
Handler po ako sa isang entry name na Mac J J po.
Mac?
Mac J J po.
Okay.
Ngayon po, nung January thirteen po, may entry po kami sa Santa Ana, Manila, ah, Santa Ana Arena, Manila. Ngayon po, nung bago po nawala yung mga sus-, ah, mga victim po sa Manila Arena.
Sandali. Sabihin mo muna pangalan mo.
Ah, ako po si Denmark Sinfuego, twenty-three years old po.
Pangalan mo. Edad. Taga saan?
Taga Sampaloc, Tanay Rizal po.
Okay. Sige, tuloy mo.
Ngay-, ngayon po, nung January thirteen, nag-entry po kami sa Manila Arena. Ang entry name po namin, Mac J J po. Ngayon po, bago po nawala yung mga biktima po ng Manila Arena, nakita ko po. Ngayon po, nung ang mga galing po ako ng smoke area, meron pong, pagbalik ko po ng cock house, meron pong walong security na nandun na po, nadatnan ko po ron sa babalang po ng cock house namin. Ang cock house po na,
Paano mo nalaman na security?
mga nakaitim na jacket po sila. Tapos yung isa po na meron pong I D, ay nakapasok lang po sa loob ng jacket pero kita naman po yung tali ng I D. Ngayon po, di,
Ano, first time mo yun pumunta sa Manila Arena?
bali second time na po. Nung, apo.
Second time. Yung ibang arena, nakapunta ka na?
Apo, sir.
Saan ka ibang arena napuntahan mo?
Santa Cruz po, tapos Lipa, Batangas.
Nakailang punta ka sa Santa Cruz? Una.
Sa Santa Cruz po, Mga, hindi ko na rin po masyadong tanda kasi maraming beses na rin po ako lumaban ng Santa Cruz.
So, maraming beses.
Apo.
So itong gwardiya na ito, pamilyar mo na ito, nakilala mo na gwardiya talaga sila doon.
Apo.
Nakikita mo ito sa Manila, nakikita mo rin ito sa Santa Cruz.
Sa Manila Arena po, first time ko pong nakita yung mga involved po. Pero sa Santa Cruz po, madalas ko po silang makita.
Dito sa Kalam, sa Laguna. Sa Santa Cruz.
Apo.
Sige, tuloy mo.
Ngayon po, doon po, nung may entry po ako ng Manila Arena, Mac J J po ang entry name namin. Pag, pagpunta ko po ng cock house, meron na pong walong security na nandun na po sa may tapat lang ng cock house namin yung iba, yung iba po, nandun po sa loob ng cock house ng victim. Ngayon po, yung ang victim po ron ay yung nasa loob po ng cock house ng mga security ay si yung tinatawag po nila ng chief. Bali, hindi ko po kilala yung pangalan, pero po sa mukha, kilala ko po.
Mukha, kilala mo.
Apo.
Dito, sa, andito ngayon, kilala mo? Meron dito? Chief?
Pwede pong pakitanggal yung mask.
Ha?
Mask po nila.
Mas?
Tatanggalin po.
Oo, paki, paki, sige. Wala naman tayo tinatago dito eh. Chief, sino yung chief? Yung Ray-Ban mo, shades mo. Hmm. Ano?
Yes, sir.
Ha? Sino?
Julie Patidongan po.
Julie Patindungan.
Yes po.
Siya yung tinatawag na chief.
Bali po, meron po siyang isang kasama pa na inuutusan po niya na bali po ang tawag po kasi nung isang inutusan niya, chief po. Chief po yung tawag. Bali yung may katabi po siya na inutusan niya. Yung inutusan niya po, ang tawag dun sa sinabihan, chief po.
Chief.
Opo. Bali po,
Ang tingin mo, gwardiya, pulis? Bakit chief ang tawag?
hindi ko po alam kung ano.
Okay.
Kasi po nakaitim na jacket po sila eh.
<clears throat> Sige, tuloy mo.
Ngayon po, di nagtaka po ako bakit marami pong security ron sa house thirty-three G. Yung kasi po, thirty-two po kami, thirty-three po yung cock house nung biktima. Magkata- magkatabi lang po kami halos. Ngayon po, may sa walo pong security na umakyat dun sa cock house. Apat po yung pumasok dun sa loob ng cock house ng biktima. Andun po si yung tinatawag po nilang chief. Ngayon po, yung mga tao po ron sa loob ng cock house, dinatnan po nila, naglilimber ng, ng panlaban nilang manok. Di, maya-maya po, Kinuha na po yung mga tao. Ito pong ano, si Velasco, lumabas po. Bali po, nung lumabas po si Velasco, hinarang niya po.
Sinong siya?
Si Patidongan po.
Hinarang niya.
Opo.
Saan palabas? Saan papunta?
Palabas po sa cockhouse nila kasi po natatakot po siguro yung tao. Kaya po lumabas. Ang masaklap po, meron, apo.
Velasco. Kumsek, ito bang Velasco kasama doon sa nawawalang anim? Biktima yan? Okay. Kasama doon sa anim yung Velasco. Sige, sige.
Apo, sir. Di, maya-maya po, binaba na po nila yung tao. Si, ma, si, ang unang-una pong nakuha, si Rondel Cristorum, si Gomez, si Gomez, tapos si Velasco. Tapos po yung Marlon Bakay, dito po sa hallway nakuha ng Manila Arena.
Saan nakuha?
Sa hallway po ng Manila Arena, papunta pong cockhouse nila.
Hallway. Okay.
Hindi na po nakarating ng cockhouse si Marlon kasi po may humarang na rin po sa kanilang isang security. Binaba na po siya, tapos kinuha lang po yung dala-dala niyang manok.
When you say binaba, saan binaba?
Binaba na po ng basement.
Basement ng ano?
Manila Arena po.
Manila Arena.
Opo.
Okay.
Kasi po nandun po kami sa pinakang taas ng sa pinakang taas po na cockhouse sa thirty-two G po.
Okay.
Ngayon po binaba pa po sila ng basement. Ngayon po nung nakuha po yung apat na tao, naiwan po si si Mark Carlos Zabala, tapos si Patidongan po doon sa taas na nagbantay doon sa cockhouse ng biktima habang ibinababa po yung mga mga biktima.
Tapos? Okay.
Di siguro po nung mga isang minuto ang nakalipas, sumunod po ako doon sa mga ibinababang tao kasi po kilala ko po yung mga nawawalang tao sa Manila Arena. Sinundan ko po. Pagsunod ko po ron sa may basement, tiningnan ko po kung saan dadalhin yung mga tao. Meron pong nakaabang na isang van. May nakaabang po ron na isang van na pinagsakyan ng mga biktima. Ang nawawala po sa Manila Arena, si James Bakay, Marlon Bakay, Rondel Cristorum, uh, Roel Gomez, and John